Pag mga ganitong sign, what is this?
Hindi, tingnan mo kung anong sign niya. Release ng thread.
sixty lang speed limit.
Oh.
Okay.
Umalis na sila, Kenneth.
Opo.
May train pala dito kasi may release ng train.
Saan tayo pa? Diretso lang?
Diretso lang.
And then, pagdating sa dulo, kaliwa kanan.
Kaliwa. Nakita mo yan?
Ayan.
Triangle?
Oo. Eh, full stop.
Hindi, give way ka lang. Titignan mo kung may sasakyan, wala.
Tingnan mo kung may...
Kakaliwa.
Kaliwa kanan. So, kaliwa ka.
Ah, may crossing.
Yan, linya.
Sarap nung ano, ang gaan ng manibela. Tapos pag ganon.
Dito, dito ka.
Dito? Sa kaliwa dito?
Hmm.
Dito?
Hindi, diretso, diretso, diretso.
O ano ba?
Diretso lang. Mali, diretso yan.
Pag ganyan may humps. Ayan o. Diba? May humps, may humps.
Sign yan ng hams.
Ma'am.